Mga lods. Pahina muna kami, mga lods. Pahina ba? Okay. Para sa kalsada namin, mga lods. Pahina muna kami. Ay, yung mga kasama ko, mga lods. Ayan, oh. Ayan. Kahit umulan. Ayan. Ipapatag namin yung mga lupa, mga lods. Papatagin namin yan. Kahit umulan. Hindi na kami umaasa sa ano. Wala kaming budget eh. Pampabuldos. Kaya kami-kami na lang. Bayanihan ang tawag niyan, mga lods. Bayanihan. Ay pa isa, mga lods. Oh, meron pa isa. Ayan. Dumating. Ayan na naman, lods. Oh, dumating na naman isa. Ayan, oh. Ay pa, mga lods. Nagdating na. Mga kasama namin. Ayan. Yan. Yan, mga lods. Yan. Walang ano yan, walang kontraktor. Kami-kami lang gumagawa dyan. Walang kontraktor, mga lods. Kaya walang budget na nasayang sa government. Kami-kami lang.
Excuse me.
Ito, mga lods, walang bayad ang
Oy, patalastas na.
Kami lang to sa samahan ng Ransom. Hindi na sila nagbibigay ng ano, walang budget ng DSWD. Okay na to. Sa samahan lang ito.
Para lang sa mga special child.
Oh. Ha?
Guys.
Sa samahan lang ito, mga lods.
Guys, Shout out.
Walang DSWD.
Walang DSWD.
Oh.
Mga special child, guys.
Walang
Sige, pagpatuloy niyo yan, guys. Dito lang kami, guys.
Dami na vlogger, ah.
Ang daming vlogger, ah.
Huli ka ni, ano, Abante. Sa guys, sa rally, shout out, guys. Mabuhay kayo, guys.
DSWD lang, meron.
Magpaulan kayo.
Okay na.